Hello guys! Sharing my vlog for today's video is yung nagbakasyon nga ako ng Pilipinas. Kung mapapansin nyo guys, wala akong masyadong vlog kasi nga wala na akong oras pa. Ang oras kasi guys ng flight ko is seven thirty-five A M So hindi na ako nakapag-video-video kasi nga hindi na ako aabot. Baka malaunan, maiwanan pa ako ng eroplano at hindi ako makauwi. At ayun nga guys, nandito na ako sa waiting area. So maghihintay na lang ako ng oras ng aming pagpasok ng eroplano. So ayan na nga guys, yung time na papasok na kami ng eroplano. Kaya for the go. Ayan, shout out sa mga staff, sa mga stewardess ng China Airlines. Ayan, sobrang babait nila. Pero hindi ako sure sa iba na nakaka-experience. Ah, first time kong sumakay ng China Airlines. Kasi yung before, ah, Eva Air yung sinasakyan ko talaga. So ito nga, hinahanap ko na yung uupuan ko kasi dun sa ticket ko is wala akong seat, ah, number. So tinanong nila kung saan ko gustong, ah, sumakay. So lagi kong sinasabi na dun sa may bintana. At, ah, ayan nga, nasa bintana na ako. Bintana nakapwesto para maganda yung view. Yan, di ba? At nag-start na rin guys na lumakad ang ating eroplano. So, for the go! Ayan. Ang pakiramdam ko niyan, masaya, syempre masaya. Kasi uuwi ka sa bansa mo. Tapos, isipin mo yung taon, yung tagal na hindi ka umuwi ng Pilipinas. Ah, six years mahigit. Six years and almost four months. Yun po ang tagal. Tagal na hindi ako umuwi ng Pilipinas dahil sa pandemic. So, ayan na nga, lumipad na tayo guys. Ayan. O diba? Ayan na yung airport ng Taiwan. So, balikan ko lang guys yung sinasabi ko kanina na kaya hindi ako nakapag-video doon sa may pila, sa may immigration. It's because nga, konti na lang po yung oras na hinahabol ko para hindi ako maiwanan ng eroplano. Niwala pa nga akong tulog that time guys. Hindi talaga ako natulog kasi baka natatakot ako na baka maiwanan ako ng eroplano, ganon. Or hindi ako magising kapag ka tinawagan ako ng driver na susundo sa akin, ganon. Sobrang puyat ko talaga dyan. Alam niyo ba ang usapan namin ng sundo ko is alas dos ng madaling araw. Alam niyo ba kung anong oras dumating? Alas singko ng umaga. Sobrang bad trip na bad trip na ako that time. Tapos, ang biyahe ko hanggang airport, isang oras.
Ngayon, ang isang oras na biyahe, hindi pa yun nagtatapos kasi hindi lang pala ako ang susunduin niya. Marami kami. Walo yata kami na sinundo niya na ihahatid ng airport. So, sinong di mababad trip, diba? Kahit sino, mababad trip talaga. Kaya tinantya ko yung oras, sabi ko alas singko, di mga six A M nandun na ako sa airport. Pero hindi, hindi ganun ang nangyari. Dahil sumundo pa siya ng mga kasama ko na ihahatid sa airport. Kaya pagdating ko sa airport, mag-aalas siyete na. Oh my God! Kaya pagdating dun sa airport, sinabi ko agad dun sa driver na ako yung unahin niya na ipila dun sa may luggage area, dun sa may check-in ba ng luggage. Sinabi ko sa kanya na seven thirty-five yung flight ko, baka hindi na ako umabot. Kasi pipila pa nga ako ng ano, immigration, napakaraming tao. Kaya nakita nyo naman diba sa may waiting area, maliwanag na siya. Buti nga kahit papano nakapag-selfie pa ako dun sa may waiting area. Ngayon, share ko naman yung hinanap sa akin dun sa check-in ng luggage is A R C ko at saka passport lang. Hindi na hinanap sa akin yung ticket ko. Sa immigration, ang hinanap naman sa akin is yung A R C, passport at saka yung visa ko. At hindi ako hinanapan ng O F W pass. Just in case lang na hanapin yon, dapat nakaregister din kayo dun. Pero sa akin, hindi talaga hinanap yon. Kaya sa mga nagbabalak umuwi at bumalik, ayan, passport, I D, O E C, re-entry visa, O F W pass, yan po yung mga importanteng dala-dala ninyo. Ayan. At saka syempre, maraming pera. And this is the moment of truth. Nandito na tayo sa Pilipinas. Ayan, pababa na po ang ating eroplano sa Ninoy Aquino International Airport. So, welcome to the Philippines. Ayan, o diba? Masisilayan mo na ang bansang iyong sinilangan. Ang sarap sa pakiramdam na makakauwi ka sa sarili mong bansa. At ayun, bumaba tayo ng, ah, bansa natin ng ligtas at, ah, maayos, diba? Kaya thank you Lord. From Taiwan to Philippines. Kaya tips sa mga uuwi, kapag ka uuwi kayo, sulitin nyo ang inyong bakasyon. Gawin nyo na lahat ng gusto nyo. Kainin nyo lahat ng gusto nyo. Pababa na po kami ng eroplano that time. Kaya for the go!
So, ayan, may mga tao sa gilid. Mga sasalubungin nila yung mga matatanda. Kasi may nakita ako dyan na may mga wheelchair. O, kasi may mga pasaheros na matatanda. So, kailangan ng wheelchair, ganun. Or siguro, baka kung may napano dun sa loob, ayan, um, alerto sila. Parang ganun. Naka-ready. Parang ganun. Tapos, wini-welcome kami. Yung mga lumalabas dun sa eroplano, mga bumababa, wini-welcome kami, ganun. Welcome to the Philippines, ma'am, sir. Ganun. So, ayan. Happy yarn. Habang ini-edit ko to, parang gusto ko ulit umuwi. <laughs> Diba? So, eto na kami sa hallway. Oh, diba? Happy yarn. Makikita mo sa iyong mga mata na masaya ka na umuwi ng Pilipinas. Yarn. Oh, ha? Ito na yung baggage claim. Ay nako, yung aking luggage, sobrang tagal lumabas. Alam niyo yun? Nasa pinakadulo-dulo yung aking luggage bago ko makuha. Wala nang tao dun sa kabilang side nun. Wala talaga yung maleta ko. Nasa dulo, my God. Kaya naman, nung lumabas na siya, ay salamat for the go. So, eto na nga, papalabas na ako. At uh, syempre, wala tayong pera. Kaya syempre, kailangan natin magpalit ng ano, ng barya. Oo, hinanap ko yung ano dyan, yung money changer. Oo, kaya syempre, kailangan natin magpalit para may pera tayong ano, peso. Oo, ayan nga, yung money changer. So, nandun lang sa may gilid. Paglabas ng exit, pagkuha ng luggage, paglabas mo, nandun sa right side. So, syempre, papalit tayo ng pera. Para may pera tayo, syempre. Kahit barya-barya lang yarn. Oo.
Two thousand years later.
So, ayan na nga guys, yung mga sundo ko. Ayan, flex ko nga pala yung aking bayaw. Ayan. Tapos, yung aming driver. O, diba? Wala sa plano guys yan, na susunduin nila ako. Ang plano ko talaga, ako lang yung uuwi mag-isa. So, nakita lang nila na uuwi ako. Kasi nga, nakita nila sa post ko. So, ayun, nagkaisa, sinundo na ako. Kaya thank you sa'yo, Boss Edita. At sa aking bayaw na nakarating ng Maynila at nagpunta doon sa jowa niya. Kaya, ayun, sinundo na rin ako.
From Nueva Ecija nga pala ako guys. Dito kami sa Gapan. Gapan City. So, ayan nga po, malapit na kami sa bahay. At uh, eto na, natanaw na natin ang Gapan City. So, konting, konting, konting minuto na lang at nandun na kami sa bahay. Welcome home! Thank you for watching!